Pilipinas, alam niyo ba na ang pinakamahusay na gamot sa malabo ang mata o mabubulag na o bulag na dahil sa katarata ay ang sili, asukal, suka, sibuyas. Ito ang nakagamot sa mabubulag kong mata. Magandang tanghali, Pilipinas. Ako po si Epifanio Duria Fernandez, Senior Citizen ng Block 47, Lot 5, Phase 4, Barangay Fatima 3, Dasmariñas City, Cavite. Nais kong isalaysay o parinig sa inyo ang isang milagrong dumating sa buhay ko, believe it or not. May June 2002, malapit na ako mabulag. Hindi ko makita ang mata ng kausap ko. Sabi ko sa asawa ko, bagay mabubulag na ako, parang may nakaharang na itim sa dalawa kong mata. June 1, 2002, bibinyagan ng apo namin, May 30 or 31, 2002. Ako ang toka sa paggayat ng sibuyas. Sa paghiwa ko ng sibuyas, may tumalsik sa mata ko, mahapdi. Sabi ko sa sarili ko, gamot ito. Biglang may bumulong sa akin, gawin mo ito. Kumuha ka ng garapon, lagyan mo ng sili, suka, asukal, sibuyas. Ibabad ng 5 araw bago kainin. Sinunod ko ang utos ng Diyos. Lumipas ang 2 o 3 buwan. Ay, sorry. Hindi ko napapansin na sa aking sarili na nagbalik ng liwanag ng paningin ko. Salamat sa Diyos na si Yahweh. Okay po. Mula nang gamutin ng Diyos ang mata ko, parang may bumubulong sa akin, tinulungan kita, tulungan mo sila na makakitang muli. Ikalat mo ang kabutihan sa iyong bayan. Marami akong ginawa para maniwala ang mga tao. Pinagtatawanan lang ako at tinutukso. Gusto kong makasubukan sa 3 tao ang gamot na ito. Isang malabo ang mata, o mabubulag na o bulag na dahil sa katarata. Mahigit 10 taon na ang paghihirap ko sa bagay na ito. Walang maniwala sa akin. Kaiba ang gamot na ito kaysa sa doktor sa mata na kinakayod ng katarata. Ang gamot na ito ay tutunawin ng katarata sa paligid ng mata, loob at labas, tiyaga lang. Kung sino man sa inyo ang gustong tumulong sa akin na may magandang kalooban, maraming salamat po. Kung ito ay papalpak o pumalpak, handa kong tanggapin ang parusang igagawad sa akin. Maraming salamat po.